Matapos ang halos 2 taon sa Amerika, ready na raw ulit sumabak sa acting dito sa Pilipinas si BB Gandanghari. Eh, okay lang kaya kung makatrabaho niya ang ex niyang si Carmina Villarroel? Ikwento mo, MJ Marfori.
Noong nakaraang Miyerkules, unang pumutok ang balitang nakauwi na mula New York si BB Gandanghari matapos ang 2 taon. Nitong Sabado, una siyang nakita ng publiko sa paparazzi. At home na at home na nakipagtsikahan si BB sa hipag niyang si Mariel Rodriguez. Pero inamin niya na di na siya sanay sa exposure.
Very nervous.
Why?
Eh, syempre, tagal ko na hindi na-interview, no?
Nag-try daw si BB na magmodelo sa New York, pero nahirapan daw siyang pasukin ito.
We are considered the new black in the fashion industry.
Yes.
Kasi we have to prove ourselves 200% or even more.
Double. Oo.
Kaya ang naging misyon niya, sikaping maging in sa standard sa mga modeling agency sa Amerika. Dito raw naranasan ni BB na mamuhay bilang ordinaryong tao.
Nagtatry ako magtrabaho ng simpleng trabaho, no? Simpleng buhay. I do the subway.
Sa tanong naman kung nagpa-sex change na siya,
Whatever you're seeing now is the manifestation of how I really feel deep inside. Whatever is between my legs is basically my own private thing.
3 buwan sa Pinas si BB at ang wish niya, mabigyan siya ng acting project. Okay lang kaya sa kanyang makatrabaho ang ex-wife niyang si Carmina Villarroel?
I'm ready to face anyone.
Pero kapansin-pansing hindi naman nakapag face-to-face na BB at ang mister ni Carmina na si Zoren Legaspi na co-host ng Paparazzi. Hirit naman ni Nanay Cristy.
Siguro sa mga darating na panahon, may part 2 pa ito, no?
Okay, yeah.
MJ Marfori, News 5!